So, waiting tayo for our...
Asan ba si Uncle?
Lalabas na siya daw.
Sino?
Si Papa. Makakala ko pa picture ka doon. Tingnan natin yung buffet natin. Let's go find them. Tama ba? Hindi ata yan. Hindi yan. Paskong Pasko na po, mga ka, ano natin. Say hello sa vlog ko. Hello.
Sa vlog.
Hello sa vlog ko, Tean.
Hello sa vlog mo.
Ah, sama mo, Tean. Hello sa vlog ko, ma. Sabi mo hello. Ma.
Tingin ka na muna kasama.
Wait. So, we've arrived at our destination. For how many hours kami nag-antay? Saan kaya ang Cafe Ilang Ilang?
Ako ko nandyan. Ay, malamig din dito.
So, welcome. Ano, Tean? So, after ilang years, nakapag-buffet din tayo.
Ang malamig din. Sana ng, ng successful.
Sana masaya. Sana masaya kami mamaya. Tingnan natin si Pops. Wait.
Well, hi sa vlog.
Hello.
Hi to vlog. Hi. Happy birthday, Pops.
Ay, antayin niyo si Jojo muna dito, ha?
Sige, antayin ko na lang.
Nagsi-C R lang ako doon.
Ay, C R din C R din sila lahat. So, ako na lang maiiwan dito. Kuya, pwede ka mag-C R. Antayin na lang namin. Yan. So, ha?
Hindi gano'n ako. Sumali.
Bakit? Ha?
Maghanap ako ng coffee sa loob. Ang lamig eh.
So, ako din, nilalamig. Antayin,
Ito pala sabi ko, sana walang, sana hindi ganun kalamig.
antayin natin si Kuya dito na naghanap sila ng parking. So, tayo, mag-aantay. Dito po yung entrance. Pero hindi ko pa alam kung saan dyan. Kasi first time, hindi, second time ko na to sa Manila Hotel. Yung pangalawang time, yung nag-grad ball sila ate doon sa may, sa may, kung saan man dito. Bali, di, second time na nila ate, dito sila nagsayaw, dalawa.
Kaya nga.
Kaya memorable yon, di ba, Tian?
Eh. Yeah.
So, tignan natin na. Antay lang muna natin si, si, si Kuya na dumating sila dito. So, wait natin. So, ma, mag-start na kami, ma. So, okay, it's time, Tian. It's time to... Ha? Dito na ako eh. Dito na ako. I'm gonna vlog, vlog. So, here's the food that I saw.
Kasi na nani eh.
Let's see.
Tinapay kayo?
Sir, nandun ba sa kabilang side yung tinapay natin? Yes, sir.
Ah,
Eh, Uncle, naglechon kayo kanina eh.
Ito, ito, pamangkin lang mo.
Masarap ba?
Ay, ako nakarating.
Pamangkin.
Ay, dumaan din pala kayo.
Kuya, Japanese.
Doon din kami kanina. Nakikita.
Doon din? Salmon and steak. So big. And the tempura. Buti may available. Ayan sila. Kain-kain muna sila. Busy, busy. Get, get.
Konti naman ang konti naman ang rating.
As in now na?
Ah.
Pero malalaki din ang titignan.
So big hipon. And let's open.
Hindi ka tumitingin.
Ha? Eh kasi binubuksan ko tong hipon eh.
Ay. Ah, okay, okay.
Oh. Sige, kain na kayo guys. Kain na muna ako. Bye vlog. So, te, ano, anong kukunin mong flavor?
Chocolate.
Chocolate?
Pistachio siguro kung meron.
Pistachio? Ah, ba, alam mo na yung mga flavors ha. Parang tinignan mo na siya.
Ay, parang may avocado yata.
Diyan, ngayon?
So, hindi ko lang alam.
So,
Doon ako sa pic sa video pa natin.
ah, tignan natin no, kung ano.
Depende pala kung gaano kalaki yung
Okay. Ah,
Um, ano po, vanilla po, KitKat, at saka po,
ha?
parang ganun na vanilla na ano rin, ice cream.
Sige, sige, ewan ko lang kung anong...
Kasi ito lang yung vanilla ko, hindi na siya mapapakinabangan.
Sige.
Hello, hello, hello. So, busog na busog po kami ngayon. Kita niyo ba yung lipstick ko? Still Super Stay Maybelline Baka Naman. Yan si Mama, busog na rin siya. And ayan, eto. And also, this one. Naubos ko na po. Ay, ba't ba ako nakatingin doon? So, try naman natin last yung kape. And, um, tingnan natin kung papasa ba.
Jollibee ka, video call, charot.
<laughs> Wala akong ka-video call kasi busy pa siya. Joke lang. <laughs> Hindi, joke po. Wala yun. Huwag kayo masyadong papaniwala sa akin. Tingnan niyo to si Mama. Pa, pa salamin-salamin. Hindi naman to salamin. Cellphone naman kaya to, no? Tingnan niyo si Madam. Cellphone, cellphone. So, let's wait for my coffee. And for our last stop, coffee.
Di ba kasi natin nag-chocolate din, tapos wala.
Okay, this is the end. And picture taking muna sa sa Christmas tree. Para naman merong souvenir. And hindi na po ako makahinga kasi busog na ako kaya hindi ko na lang itapat muna yung face ko. Because I'm so, ano, tingnan nyo yung painting. And here is the big Christmas tree. Sige, wait. So, pila-pila muna. Pila-pila, pila. How's your...
Hindi, gusto namin doon sa dati namin pinuntahan.
Saan? Dito ba yan?
Doon.
Nakakatakot naman.
Oo.
Dito ba?
Oo.
Ah, Centennial Hall. <laughs> Eh, nakakatakot yun eh.
Ah, Centennial Hall. Kumakain ka na, no? Naalala mo? Makita ko na lang.
Say hi. Young, say hi to my vlog.
Ay, hello.
Hi, vlog. <laughs> Si Auntie.
Hello.
Auntie, mag-hi po kayo.
Hi!
<laughs> Bagege Vlogs.
Bagege Vlogs.
Bagege Vlogs.
Tama ba? Bajeje.
Ma, say hi.
Hi, Oto-san.
Ano ito, saan? <laughs>
Grabe.
Ano yung grabe? <laughs>
Ako may birthday, akong hinuli mo.
Ah, na, what is your number one putahe there in the Manila Hotel?
Ako kudit.
Steak. Parang grilled kasi.
Steak?
Tsaka
Okay, well done.
yung hipon, masarap din yung butter.
Yung Chinese na hindi, hindi masyadong.
Chinese, hindi kami masyado.
Ay, hindi ko ako kumuha. <laughs> Ewan mo.
Kasi nung nakita ko lang yung parang siomai ba yun? Or shark's fin.
Kaya nakita ko parang ulam-ulam. Ay, hindi ako kumuha ng ulam-ulam.
<laughs> Japanese.
Di ba may, may, ah, sa Lime pala yung kinainan natin.
Ah, sa Lime.
Parang ang dami natin nakain doon na barbecue. Oo, buti nga na ano ni Jojo yun.
Oo.
Yun ang pinakamasarap dun, yung barbecue.
Sa Lime.
Saan yun?
Sa Lime, sa may ano. Kala lang, nine hundred
Parang hindi rin um,
Oh, nine hundred lang doon sa Lime.
lang tayo dun eh.
nine hundred.
<laughs> Mm.
Per, per person.
Saan ba ito?
Sa may, saan ba yun?
Lime. Spiral.
Pero parang mas okay pa rin Vikings doon, no?
Mas okay.
Malapit sa, Nang, ano ba siya malapit?
Mas mahal nga lang te sa Vikings din, no? Abot ng one eight ata sa Vikings.
Talaga ba?
Mm-mm.
Alam mo yung Amazing Theater ba yun?
Akala ko nga mura din sa Vikings.
Oo, akala ko dati
Ano?
Nag,
mga one two lang dun.
Ah,
nag, hindi ko sure ha, pero alam ko nagmahal na eh.
Baka
Parang kasi sabi ko, same lang pala yung price nun.
one eight ang Vikings?
Oo.
Tingnan natin. Ay, check ko.
One, pag ano, pag ano, one,
Di ba, ah, ano lang, parang nine hundred lang.
Pag dinner siguro.
pag lunch.
Ah, pag hindi peak.
Mm-mm.